Ano yun? Ma- Ako mag-a-accept ng akit. Ah, sige, paano ba yung ano sa'yo? Paubaya. Hi, Tracy! Thank you for the heart, fellow sis! Wala siya, eh. Wala siya ano, wala siya ibang ano, adjustable. At nariyan pa ang barkada ng kaporma nagkabaro sa awiting dai pang manaswana. Hi, Ichiko, welcome here. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Thank you for the follow, Nat Nat. Hi, Nat Nat. Kamusta? Hello, Head.